Welcome to my channel Idea Mo T V.
Sa isang maliit na baryo sa hilaga ng Pilipinas, matatagpuan si Juan, isang magsasaka na puno ng pangarap para sa kanyang pamilya. Ipinanganak si Juan sa isang simpleng pamilya ng magsasaka, at mula pa sa kanyang kabataan, nangarap siya na magkaroon ng magandang buhay para sa kanyang sarili at sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa murang edad, natutunan ni Juan ang halaga ng pagtitiyaga at sipag mula sa kanyang mga magulang. Sa kabila ng kahirapan at kakulangan, tinuruan siya ng kanyang ama na ipagpatuloy ang laban at huwag sumuko sa anumang hamon na dumarating. Sa paglipas ng panahon, naging masigasig si Juan sa kanyang trabaho bilang isang magsasaka. Sa araw-araw na pagtatanim, pag-aani, at pag-aalaga ng mga tanim, patuloy niyang pinatunayan ang kanyang husay at dedikasyon sa larangan ng pagsasaka. Sa kabila ng mga pagsubok tulad ng kawalan ng sapat na kagamitan at sakuna sa panahon, hindi siya nagpapatinag at patuloy na nagtrabaho ng may determinasyon. Sa kanyang pagtanda, naging mas matindi ang pangarap ni Juan na magkaroon ng sariling lupain at masaganang ani. Sa pamamagitan ng masusing pagtitipid at pagpapakahirap, unti-unti niyang natupad ang kanyang pangarap. Sa tulong ng kaibigan at kapitbahay, nakabili siya ng maliit na lupa na kanyang sinimulan tukuyin at alagaan. Sa kabila ng mga hamon, hindi siya nawalan ng pag-asa at patuloy na nagtrabaho ng buong puso at sigasig. Sa bawat umaga, siya ay nagigising ng maaga upang simulan ang kanyang araw sa bukid. Sa bawat pagtanim ng binhi, siya ay puno ng pag-asa na magiging masaganang ani ito sa hinaharap. Sa kanyang pag-aalaga sa kanyang mga pananim, nakilala si Juan sa kanyang baryo bilang isang magsasaka na puno ng sipag at tiyaga. Hindi lamang siya basta nagtatanim at nag-aani, kundi nagbibigay din siya ng kaalaman at inspirasyon sa iba pang mga magsasaka sa kanilang lugar. Sa wakas, dumating ang araw ng pag-ani. Sa kasipagan at pananalig ni Juan, nagbunga ang kanyang sakripisyo at pagsusumikap. Ang kanyang bukirin ay nabiyayaan ng masaganang ani na nagdala ng kaligayahan at ginhawa sa kanyang pamilya. Ngayon, habang tumitingala si Juan sa kanyang lupang sinapupunan, napagtanto niya na ang bawat paghihirap at pagpupunyagi ay nagdulot ng matamis na tagumpay. Hindi lang niya nakamit ang kanyang pangarap para sa sarili, kundi naging inspirasyon din siya sa iba na magsikap at mangarap ng malaki. Sa bawat pagkakataon, patuloy na ipinamalas ni Juan ang halaga ng sipag, tiyaga, at determinasyon. Sa kanyang pagiging magsasaka, napatunayan niya na sa hirap at pagpupunyagi, maaaring abutin ang anumang pangarap. At sa bawat tagumpay ni Juan, naging patunay ito na ang pagiging magsasaka ay hindi lamang tungkol sa pagtatanim at pag-aani, kundi pati na rin sa pagtatanim at pag-aani ng mga pangarap. At hanggang dito na lang ang aking kwento, naway kapulutan ng kaalaman. Ikaw, anong kwento mo? At may babahagi mong idea, e-comment lang sa ibaba at huwag kalimutang like and subscribe ang channel na ito. Hanggang sa muli, salamat.